Ah, ba't ang, ba't ganito mga tsura nila? So what's up guys? At nandito ako ngayon sa mga mga teacher na to. At ang pangpangit nila. Tapos ang, yung ngipin niya pa oh, kulay yellow. Tapos dito ang matangkad to. Pero isang mata. Sige, try natin yun. Hard. Okay. What the hell? Biggest noob. Ako pa yung noob. Mas... Oh, yan na. Takbo, takbo. Nandiyan si teacher. Teacher ang pangit. So, so. Yan, yan. Tumahimik na tayo, tumahimik. Ay! Nakita niya tayo. Takbo, takbo, takbo. Ah, ah. Tara, tara, tara. Oh, di mo umabol. Oh, bantay. Hop. Okay, okay. But guys, paano nyo natanong na matangkad ko? Alam niyo kung bakit? Uy, matay! Matay, matay, matay. Ito, ito, ito. Hindi pwede. Hindi pwede. Op. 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 Ay, matay. Ha? Lapit na sana, pero matay pa. Ba't ang bagal mag ulit-ulit? Yan, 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 yan. Uy, uy, uy! Pa! Uy!